Grabe tong hypothetical na bakbakan sa Tokyo. Mobile Suit GQuuuuuuX kontra Kaiju No. 8. Sino ang tatayo sa huli? Unang-una, yung mismong battlefield. Tokyo yan. <laughs> Naks, alam niyo ba na 87% ng mga building doon ay sobrang tibay? Anti-earthquake standards yan. Kaya kahit magsabunutan sila dyan, hindi basta-basta guguho ang syudad. Plus, may mga high-tech warning system sila. At yung naglalaki ang underground tunnel network, imagine parang secret HQ or escape route na 6.3 kilometers ang haba. Now, sa ating mga combatant, ang GQuuuuuuX, hindi ito yung ordinaryong mecha. Nilagyan ng Omega Psychomuse Systems. Kontrolado ng isang isip ng pilot ang galaw nito. Astig, di ba? May pangharang pa siyang one field generator shield, beam saber, rifle at may paandar na detachable core fighter para sa mga biglaang tactical escape or assist. Ang makakalaban niya ay si Kaiju No. 8. Ito lang naman ang purong organic nightmare. Brutal ang lakas, kayang gawing pulburon ang semento. Tapos yung healing factor niya over 9,000. May core kasi siya na parang puso at power bank niya in one. Hindi lang yon, nag-a-adapt pa sa kalaban habang tumatagal ang labanan. Nakaka-high blood yan, may corrosive power pa at matalinong makipag-upakan. Sa umpisa, lamang ang GQuuuuuuX sa pasiklaban ng laser at long range attacks. Pero si Kaiju No. 8 parang bato yan, tatanggapin lang dahil sa kapal ng balat at bilis ng paghihilom. Pagdating sa gitna ng rumble na ito, dito na magkakaalaman. Mabilis ang GQuuuuuuX, oo, salamat siguro sa mind control. Pero si Kaiju No. 8, palakas ng palakas habang tumatagal kasi nga nag-level up yung adaptation niya. Buti na lamang matibay ang mga poste sa Tokyo. Ang critical na tanong, kaya bang i-snipe ng GQuuuuuuX yung core ni Kaiju No. 8? Dito kasi magkakatalo ang precision tech versus yung parang endless na regen. Kailangan din kasi ng GQuuuuuuX yung shield niya para hindi maging abo sa corrosive touch ni Kaiju No. 8. So advantage ng GQuuuuuuX, well, andyan yung tech, range, precision. Advantage naman ni Kaiju No. 8, ang tibay, regen, lakas at adaptation. Dalawa lang ang susi dito, mabasag ang core at yung oras. The longer it takes, the scarier Kaiju No. 8 gets. Kailangan ng GQuuuuuuX ng quick, decisive win. Tech versus pure monster power. Nasa galing ng pilot yan kung mapupuruhan niya si Kaiju No. 8 bago ito mag full adapt mode. Pero ikaw, sino sa tingin mo ang mananalo dito? Lagay mo naman sa comment section sa baba.